Ayan mga idol, nasa one twenty na ako. Ano, ganito kalawak kanilang highway mga idol. Yan sa kabila oh, three lines. Dito naman three lines din. Meron pang expensive. Meron pang spaces. At siyempre malinis mga idol. Wala kang masabi dito. Ito yung buhay ng family driver dito. Halos lungsod ng Buraida, nalibot ko na. Kasi sobra gumala yung amo ko. Siyempre, kasama ka. Kasi ikaw ang driver eh. Kaya sa hindi pa nakapag-abroad dyan, bah, hindi madali ang family driver mga idol. Lalo na pag marami yung ano, anak ng amo mo. Kasi, kuminsan, pagdating mo sa bahay, tawag naman yung isa. Pagdating mo naman sa bahay, tawag naman yung isa. Ganon. Kaya mahirap din eh. So, thank you for watching. Bye-bye.